Pahinga muna kami rito.
Liit na sapa.
Sandal tayo sa bato.
Pahinga muna. Shout out. Pwede. Ang bagong security guard.
Hindi nila maiintindihan dahil di nila alam ang iyong pinagdaanan.
Dito nga kami sa gitna na ng kiluban. Ayan oh.
Naka
At ito, medyo nanuot na kami rito. Ngayon lang namin binutas yung ginawa ng daan dito. Para maikutan din namin to.
Ang kapal nito.
Ha?
Maluwa.
Ayun buddy, ano yun ah? Parang kakuya na yun ah.
Kiluban. Hindi kahuyan.
Hindi. Kiluban na talaga. Puro kilob ang aming na pasok. Wala na kaming madaanan. Kaya wala akong magagawa kundi tabasan. Ah, kilob rin pala doon, buddy. Saan kaya ang ano nito? Hawan-hawan. Makikita rin mamaya kung saan maganda ang daan. Bale, dito na kami sa daan. Daan ng tao. Kiluban. Pumunta na kami ron sa pahinga namin sa 24, lot 24. Ito na, malapit na.
Taga muna. Sige na. Daanan.
Ito na. 10 meters. Ito na kami.
Sila sila.
Ito yung isang daan. Oh, yung pinupunta namin. Grabe, pagod.
Sakit na ako, buddy. Oh, sakit.
Hapo.
Init ay.
Grabe kainit. Pag-akyat.
Pahinga. Ano? Halos di makapagsalita.
Pwede tubig.
Pagod.
Pagod pa, pagod.
Lupit.
Yan.
Ganda ng dinaanan namin mga karesbak. Ayan. Ali, falls siya, falls.
Mga guys.
Mataas. Ayan, medyo bababa pa kami dito. Ayan, nakababa na kasama namin. Ayun, may paliguan pa ron, may swimming pool. Try nating bumaba ng naka-cellphone kung kakayanin natin. Op. Dahan-dahan lang tayo. Baka tayo mabigla naman bumulusok dito. Baka tayo ang bumulusok pababa eh. Hop, kinaya naman natin. Ayun, buti na lang may parang hagdan dito. Yun oh. Ganda oh, paliguan. Lalim, no? Oh, mga bato oh, lalaki.
At meron pa sa mga malabayabas.
Lupit oh. Ganda. Ganda rito, lalaki ng bato. Oh, oh, full pa ito. Oh. Ah. Yung ating pupuntahan dito, falls pa ito. Oh. Grabe oh. Oh. Wow. Amazing oh. Ganda oh. Ang ganda sa lugar na to. Kaya lang talaga, ingat kasi delikado yung mga bato. Oh. Nakakatakot apakan yung mga bato. Wow oh. Ganda oh. Suwabe oh. Ha? Ito oh. Liga. Ito makita, liga. Hoy. Ayun oh, ganda oh. Lupit oh. Oh, ito. Sign daw to ng ano, ng treasure yan. Mga inchik-inchik. Suwabe oh. Ah, lusong sila. Mababa kami rito sa batuhan. Bali di tayo makapag-video. Kasi madulas. Pero pipilitin natin kahit may talsik-talsik ng tubig. No.
Eh. Op, madulas. Ngayon, siguro, tayo mag-Spiderman. Woo! Yun, success. Tapos dito, tayo ay gagapang. Paupo. Yahoo! Success. Yan oh. Ang dinadaanan nila oh. Ayan oh. Ayan oh. Ganyan kahirap ang daan namin. <laughs>
Versus.
Lupit, ang ganda. Yan, pinauna ko na sila sa baba. Kasi nag-video pa tayo. Bale, boundary itong dinadaanan namin. Boundary ng lot 16.
Pero bakal.
Oh, may bakal oh.
Ay, kalawang.
Nakabaon. Bakal to? Bakal?
So,
Yung mga bakal nga.
sinamahan nila pagbuhos.
Ayun oh, may bakal.
No.
Ayun pa oh, ba di oh, bakal oh.
Buhos. Ibig sabihin, gawa lang itong lugar na to. Itong panahon na to.
Ganda oh.
Ginawa lang.
Napakaganda nitong lugar na to.
Engineer. Mga professional na engineer. Kita naman ninyo, bakal yan. Nakahalo sa bato.
Ano, binibidyohan ni Abel ah.
Bato ba yan? Pero, makikita naman ninyo, iba-ibang bato ang makikita nyo dyan. Mga
May bahay daw dito. Nagsenyas yung kasama ko. May bahay.
marami kaming nadadaanan.
Yun. Oh, ganda oh, may kuryente pa. Ito ba di oh, may CCTV.
Ito pala nakikita sa Lot 5.
Oo.
Nadaan.
Kanino kaya ito? Makikiraan lang tayo. Makitao po ka.
Apo.
Ganda dito.
Hindi na tayo
Kiraan po. Nakakita kami ng kubo rito.
Opo. Ganda dito dati tumambay, oh.
Oo, kumain na no. Ito yata yung inaakyat ni Kuya.
So, yung dad natin sa ano.
Oo, yung nagpapakain siya dito ng aso. Ito nga yata, oh. Tabi po, oh.
Wala ka kaya ba? Ay, mga patay na yung iba.
Ayun. Ha? Ay, oo, oo. Patayin na.
Namatay.
Tabi, ayan po. Ay, nakita namin patay na yung ibang tilapia, oh.
Patay.
Sayang, iba malalaki, oh.
Ay, namatay yung isda.
Yan, oh.
Init yan, init.
Tilapia, oh.
Magbaka kayo na.
Sayang. Ito yata yung inaakyat ni Kuya.
Oh, ito. Ayun guys, may isda nga pala. Dami.
Ganda ng kubo dito. Oo.
May namatay ng dala, tatlo.
Oh.
Nakadaan kami ng palaisdaan.
May tulugan.
Apat ang patay.
Ayun, oh, ganda pa dyan, oh. Sa baba.
Saan ba ang dami?
Ayun, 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 ba doon, ano? Ayun, oh, may bahay pa ron, oh. Ayun, ang bahay, iyan, diyan. May bahay pa rin palang isa. Ganda ng bahay diyan. Oop, may tanim ha. Baka tayo makaapak.
Para kami makikidaan dito sa highway. Unahan mo pa ako, papauna nga ako. Unahan mo pa ako.
Tara.
Sige.
Wala man tao. May tao. Wala. Wala. Ako. Ayan na yung malaking ilog. Akala ko sinubli. Ayun yung kalsada, oh. Ay, ako. Kalsada na tayo. Ganda pala rito. Ano? Lapit lang dun sa... Lapit lang sa 16 na 24, ano? Wala yata tao.
Ito, gawa ng may mali.
Kaya ay, wala yata tao ngayon. Yung, pahinga kami rito. Dito na kami sa kubo, ayan, oh.
Galing sa ibabaw ng balite.
Ayan, dito kami.
Rito.
Lapit na to sa kalsada. Mga... Ayan, yung kalsada na yan, oh. Nag-akyat dyan, kalsada na. Ito yung ilog, ito yung nandun sa may lot 18. Ayan, sa may 18 din.